Hindi nga ako galing sa mayamang pamilya!
Talagang di ka galing sa may impluwensya pamilya. Anong apelyido mo?
Sheila! Sheila Absalom po!
Ano sinabi mo?
Ah, dito.
Tulong!
Anong tulong?
Lagyan mo na sa van to. May makakita pa sa atin eh.
Teka, ganda ng bag mo ah. Arctic Hunter.
Sige na, lagyan mo na doon sa van.
Hindi ka dito!
Huwag kang maingay ah.
Huwag ka nang lumaban!
Pakawalan niyo na kasi ako! Hindi nga ako galing sa mayamang pamilya!
Talagang di ka galing sa may impluwensya pamilya. Anong apelyido mo?
Sheila! Sheila Absalom po!
Ano sinabi mo?
Sheila Absalom, bingi ka ba?
Absalom?
Absalom? Patay tayo dyan, pre. Pakawalan na natin to!
Kailangan natin balik sa pamilya nila to. Hindi babalikan tayo niya.
Ano nangyari? Ano nangyari sa'yo?
Ginulpi nila ako tsaka binugbog!
Sino? Sabihin mo, sino sila? Malalaman ko rin kung sino gumawa nito sa kapatid ko. Malalaman ko rin kung sino gumawa nito sa kapatid ko.
Oh, bakit hindi ka pa natutulog? Anong oras na to?
Hindi kasi ako makatulog, ate.
Ah, Bunso, okay lang ba na itanong ko sa'yo yung tungkol dun sa mga kumidnap sa'yo?
Sige ate, ano ba yun?
Natatandaan mo ba kung sino yung mga dumukot sa'yo?
Parang, parang Joms tsaka yung Miggy. Miggy ata ate.
Choms at Miggy. Parang familiar. Bingo.
Bakit? Bakit?
Ah, wala.
A- anong bingo?
Salamat, Bunso, ha. Sige na, magpahinga ka na, ha. May gagawin lang si ate.
Uy, ano mo nga naman, oh. Si Sheila.
Ano pre? Papasindak ba tayo sa apelyido na yan?
Bahala na si Batman. Basta, kapag niresbakan tayo, ayos lang, may connection naman tayo eh.
O sige. Basta pati ako sagot nila.
Ano nakababata, Absalom? Asa yung pinakamalakas sa pamilya mo, ha?
Huwag po ako. Ayoko na.
Anong wag po?
Salamat, Sheila. Ah, ikaw ang nag-lead sa akin sa mga kriminal na yun. Kaya, magana yung hanap buhay.
So ate, dito pala galing yung baon ko tsaka yung tuition fee ko.
Oo naman. Kaya ka nga nakakapag-aral eh.
Thanks for saving me, ate ah.
Siyempre, mahal na mahal kita.
Ganda ng bag mo ah. Arctic Hot... Peh! <laughs> Nabulol ako. Na iniisip ko kung anong tatak. Arctic ano nga? Arctic Hunter.
Ako muna di ba magsasalita? Ako muna di ba? Tama? Tama di ba?
Oo, oh, ikaw.
Huwag ka tumawa.
Okay.
Sige. G. Ready.
Bakit tumatawa ka?
<laughs> Oo, sa mukha ko eh. Okay. Let's go.
Wag ka nang makulit.
Akala ba ikaw magsasalita?
Ay, kala ko gaganunin mo na ako sa
<laughs> Hindi, ikaw muna, tapos gaganunin kita. Tapos pagka ganon, sa akin gaganunin.
Uy, labas yan.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang eight hundred ninety-nine. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang five ninety-nine sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.